Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ang balita ngayon. Uh, Zaldy Co itina, itatakas na umano ang kanyang mga luxury jets? Question mark. Habang lumalalim ang investigasyon sa flood control scam, lumutang ang ulat na ipinaghahanda ng ilabas sa bansa ni Representative Zaldy Co ang kanyang luxury jet. Batay sa mga dokumento na nakuha ng bilyonaryo. Ito, magaling itong bilyonaryo dot com magkalap uh, ng mga impormasyon ganito, no? Ang Misibis Aviation and Development Corporation ni Co ay nagsumiti ng request sa Civil Aviation Authority of the Philippines noong August eighteen, twenty twenty-five para sa sumusunod, number one, major modification of the export certificate of airworthiness and deregistration of the certificate of registration. Okay, so nakalagay ito liham sa ng Misibis Aviation sa C A A P. Ang tinutukoy na eroplano ay isang Gulfstream G three five zero na nagkakahalaga ng, bantayan nyo ha, thirty-six million dollars or two point zero five billion pesos na nakuha pa nila noong Hunyo twenty twenty-four. Bagong bago. Mm-hmm. Samantala, sa panig ni House Speaker Martin Romualdez, iniulat na bumili siya ng dalawang Gulfstream jets mula kay Lucio Tan, isang G one fifty na nagkakahalaga ng four hundred fifty-six million pesos at isang G five five zero, one point nine nine five billion. Gayunman, ayon sa source, nanatili pa rin ang mga ito sa hangar ni Tan at hindi pa inililipad palabas ng bansa. Bukod dito, natuklasan din na may hawak na lima pang private jets at limang Bell helicopters ang Misibis Aviation na ginagamit umano para sa Misibis Luxury Resort sa Albay. So, ito po ang report ng bilyonaryo dot com na ipinost lang din ni um, ang balita ngayon. So, kung totoo itong mga report, ano, hindi natin alam. So, kaya nga di umano.
Hi, luxury jets at choppers. Grabe, ano? Uh, ito, last year, pumutok ng balita ito na nakabili daw, di umano, si Zaldy Co ng ganyan. At ito na nga, nakakuha ng dokumento itong bilyonaryo dot com. So, maalala ko tuloy, mayroong verse sa Bible na do not lay up treasures on earth where moth uh, destroy uh, and thief destroy, uh, steal. Kayamanan sa mundo, pwedeng pera, pwedeng luxury jets, choppers, mansion, whatever, uh, luxury cars. Kakalawangin yan. Uh, ano pa, nanakawin yan, mawawala yan. Ang advice ng Panginoon is lay up treasures in heaven where moth, uh, kalawang, cannot destroy and thief cannot steal. Meron pang similar verse, uh, you cannot serve two masters. It's either you hate the one and serve the other. You cannot serve both money and God. Ah, sa buhay ko, naranasan ko yan, yung naging materialistic ako nung bata-bata pa ako. Nangambisyon ako maging mayaman. Ah, gusto kong magkaroon ng mansions, gusto kong magkaroon ng mga sakyanan, maraming pera. So, hindi ko namamalayan. Although, I believe there, there is God, ano? Kasi mulat sapul, naipanganak na akong Kristiyano, nabinyagan na Kristiyano. Ayun, naniniwala na ako sa Diyos. Kaya lang, there was a time in my life na ang naging Diyos ko na yung pera. Nang dahil sa aking ambisyon na magkaroon ng mga bagay-bagay na ito, eh kung ano-ano na lang ginagawa ko. Kaya, to be honest, nakagawa rin ako ng kalokohan. Yung hindi magandang pamamaraan. But then, nung na-realize ko na walang kaligayahan, kahit nakahawak ako ng maraming pera, kaya lang dahil galing din sa hindi maganda, wala ring, walang kaligayahan. Uh, anong tawag doon? Yung karma. Naranasan ko yung bad karma. Kung gumawa ka ng masama, babalik sa'yo, bad, masama rin. Ganon, naranasan ko yun. Hanggang na-realize ko na walang patutunguhan ng buhay ko. So yun.
Lumapit ako sa Panginoon, no, humingi ng kapatawaran at uh, tinanggap ko siya sa buhay ko as my Lord and Savior. Sabi ko, Lord, not my will but your will be done. Ayoko nang sundin ang gusto ko dahil ang gusto ko masama. Ang gusto mo mabuti, susunod ako sa iyo. Ayun. Nung pinayagan ko ang Panginoon na maghari sa buhay ko, unti-unti, nawala yung desire for earthly things. Ngayon, kontento na ako sa buhay. Kailangan ko pa rin ng pera. Kailangan yung saktong pera lang para mabuhay. Hindi yung pera na mag-ipon ng ang daming limpak-limpak na bank deposits. Tapos wala namang kaligayahan. So, yun po. Uh, lesson ko sa buhay na material things cannot give happiness. Money in the bank cannot give happiness. Ang Diyos lang ang makakapagbigay ng tunay na kapayapaan, tunay na karangyaan. Of course, hindi masama ang pera. Ang masama yung love of money. Love of money is the root of all evil. So, ginive up ko na yung pera, and then sumunod sa utos ng Panginoon, and then ngayon, iyon, to. May income tayo sa channel na ito. Ayun, ginagamit ko na lang pantulong sa kapwa-tao. Kaya salamat sa inyong panonood. Uh, ang income natin sa channel na ito, itinutulong natin sa tribong Talaandig ng Bukidnon. So ngayon, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para itong tribong ito makapagpatayo naman ng mas maayos na tahanan. Kasi ang mga tahanan nila nakikita ko butas-butas na ang mga bubong, nauulanan sila. At least libre ang uh, yero at pako, maraming kahoy sa kanila. Yun, nakakapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Na ni sila ang natagaan og sin. Og busy kayo sila kay daghan man pod sila nga natagaan og yero.
Sir, salamat sa Ginoo nga naghatag niining uh, hinabang nga sin. Hinaot ta, sir, nga magkauban ta kanunay, hinaot ta, sir, nga tas ang kinabuhi kay walay motupong sa gahom sa atong Dios nga makagagahom.
Mm.
Sir, nga daghan pa ang mata- matabangan nga nanginahanglan sa mga kakulangon.
Mm. Pila na day katuig ang imong kuan kol? Imong edad?
Edad? Ah, singkwenta siyete akong edad karon.
singkwenta y siyete na ka.
Oo, singkwenta siyete na ko.
Pila ka buok imong anak kol?
Ah, siyam.
Siya mang imong anak.
Oo.
So pila karon ang imong gabuhion kol?
One, ah, lima kay nakapamilya naman ang uban.
Mm.
So ang akong gabuhi karon tulo, apil ang akong mga apo.
Oo. So karon kol nga magbalay ka, so kuan na gyud makaatop na gyud ka.
Ah, salamat kay sir kay dili na gid mi sir ulanan kay naa nay sin nga imong gihatag sa amo ah.
Mm.
Hinaot unta sir nga kaluoy ang tanan.
Mm. So salamat.
Bisag asa pasad ka magpaingon sir, kanunay magawan ang Ginoo sa imuha.
Mm. Salamat kayo kol.
Salamat kaayo pod.